Yes, good day mga boss. Andito ngayon tayo sa SLEX TR4 Barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. At syempre kaya ako inaan dito, eh, magbablog nga ako nitong TR4. Pero diga, sabi ko naman sa inyo, dati ako nagagawa ng motor bago tayo napunta dito sa pag-update dito sa SLEX TR4. Ngayon kasing araw na ito mga boss ay may issue aring aking pangit na motor. <laughs> Bago nyo pulaan, unahan ko na kayo. <laughs> Itong aking pangit na motor na madumi ay nagmo-moist yung kanyang carb. Oo. Ang nag-tune up kasi nito yung aking anak. Chinune up niya yung carb. Tinatamad na ako maglinis eh. Ang ginawa niya, chinune up niya, nilinis. Tapos ayun, ginamit ko na lang ng ginamit. Ngayong umagang ito habang ako ay nagbibiyahe dito sa TR4, naramdaman ko na may <laughs> nagkakarirang motor. Naramdaman ko na medyo parang nahina, tapos palyado ang aking motor. Pagtingin ko ay nagmo-moist. Kaya ngayon sa araw nito mga boss, pagkakataon ko na rin para mag-vlog para dito sa carb na nagmo-moist. At baka mamaya ay meron pa ding nanonood sa ating mga vlog tungkol dito sa ating paggagawa ng motor. Bakit nga ba nagmo-moist? Kaya po mga boss nagmo-moist yan, ay syempre sasagutin ko yung tanong ko din. Kaya po nagmo-moist yan ay sobra sa gas. O kaya naman yung spark plug natin ay malapit ng mapunde. Yan, malapit na mapunde yung ating spark plug, kaya mahina na ang sunog ng kanyang gas. Gawa ng pagka nga hindi niya nasusunog ay nagre-rich mixture siya, kaya lumalamig yung ating carb. Tapos isa pa, kaya yan ay nagmamoist na ganyan, baka mamaya ay merong leak dito sa intake manifold. Yan, posible yan. Baka yung inyong ito, yung vacuum ay butas, ay check nyo yan, baka mamaya ay ano, <clears throat> baka mamaya ay may butas yan. Gawa ng imbis na makahigop ng gas ng ayos para ibato dun sa combustion chamber, hindi normal yung kanyang hangin. Dapat dito pa lang ay na balansin niyo yung kanyang hangin. Tapos syempre sa CDI, isa din niya sa nagiging diferensya, hindi niya masunog ng ayos ang gas, kaya nag-over gas. So yan, ang gagawin ko ngayon ay <clears throat> i-tune up ko yung kanyang hangin. Andito lang ang hangin niyan, itong SJ150.
Na pangit na motor natin, madumi, tapos itawtaw ang kadena. Ganyan ako magmotor. Yung mga mekaniko, ganyan magmotor. Yung mga kung sino pa yung nakakautay magawa ay siya pa yung pabaya sa pag-asikaso ng mga gamit. Ganun talaga. Yan ang mga iba ay magaling maglinis. Ako hindi. Bulok ako maglinis eh. So yan. Yan lang yung ating tips sa ating carb na nagmamoist. Kita nyo ba? Yan o, may moist. Ito, pabayaan nyo na to. Silo yan sa ano, yung malilikot ng kamay. Hindi, yan na yan o. Chok. Chok yan. Tinanggal ko na. Hindi naman nagagamit yan. Ang ating carb ay Keihin. Original. Pang ano yan? Pang Mio Sporty. <laughs> Pwede siya sa SJ150. Kinabit natin diyan. Yan. So yan mga boss, ang ating tips sa paggagawa ng motor dito sa ating SJ150 na nagmo-moist ang kanyang carb. Kaya kung may issue ang inyong motor na ganyan din, ay di subukan nyong i-tune up yung kanyang air mixture o yung kanyang hangin, at baka mamaya ay overgas lang, ay di hindi nyo na kailangang dalhin sa mekaniko, kayo na ang gagawa. Subukan nyo lang naman. Subukan nyo lang. Pag nasira, hindi ko nasagot yan. <laughs> Hindi naman makakasira yan. Hindi makakasira yung ganyang klase ng pag-aayos ng inyong air mixture. Kaya nga lang, pag hindi nyo na ibalik sa dati, ay di medyo palya-palya ang kanyang andar. Pero hindi siya major na masisira. Okay lang yan. Walang masama sumubok, sarili nyo naman ang inyong sasakyang ginagamit. So ano ba? Yun lang. Wala na kayong ibang idadagdag diyan sa air and fuel mixture na yan na nagmo-moist. Yun lang ang gawin nyo kung sakaling nagmo-moist ang inyong carb. Subukan nyo lang para ano, para ma-discover nyo na yun pala yung issue ng inyong carb na nagmo-moist. Kung sa bagay, kakaunti na ngayon ang gumagamit ng motor na naka-carb, puro naka-FI na ngayon. Pero makakatulong to sa mga naka-carb. So ayan, maraming salamat mga boss. At ako ay tutuloy na sa pag-update dito sa SLEX TR4. Kailangan ko dumiretso diyan sa may San Antonio hanggang sa may Santo Tomas Interchange. Okay, salamat mga boss. At maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Sa susunod na vlog natin ay panoorin niyo po yung ating i-upload.
Ito nga nakikita nyo nga palang ito ay ito yung video dito sa San Juan, Santo Tomas, Batangas. Itong pinagvlogan natin ngayon. Gawa ng biyahe ko ngayon ay papunta diya sa may barangay San Antonio, Santo Tomas, Batangas. Ay habang papunta tayo doon ay naramdaman ko ang motor ko na medyo namamalya, kaya ang ginawa ko ay chinek up ko at ayun na nga, nakita ko na nagpapawis o nagmumoist o nagtutubig yung aking karburador. Kaya ginawan ko muna ng paraan, o hindi lang ginawa ng paraan, talagang ginawa ko, pinihit ko yung air mixture, inayos ko yung air mixture para hindi na siya magpawis. At yun na nga, kung sakali man na magkakaganito din ang inyong motor ay pwede nyo gawin ang ginawa natin. At ito nakikita nyo mga boss, huwag kayo malilito habang nagsasalita kayo ay nagsasalita kayo. Habang nagsasalita ako ay pinakikita ko lang yung ating vlog nung huli dito sa lugar na pinag-vlogan natin ngayon. Ito nakikita nyo ito ay Makban Interchange. So yan, nabalik tuloy tayo dito sa Makban Interchange. Kaya mga boss, kung mapapanood mo ang video ito, dahil sa tayo ay nag-update lang naman dito sa SLEX TR4 at medyo nakabala sa inyong panonood, ay pagpapasensyahan nyo na. Hayaan nyo at babawi na lang ako dito sa may barangay San Antonio, Santo Tomas, Batangas. Yan ay itutuloy-tuloy natin hanggang diya sa may San Rafael. San Rafael yata yon, hanggang doon sa may Barangay Kapos, hanggang Puting Lupa, hanggang sa MC, hanggang makasumapit tayo doon sa may Santo Tomas Interchange. Yan yung ating gagawin sa mga kasunod ng video ito. At maraming salamat. Siya nga pala, ako nga pala si Ariel Moto Shop. Baka hindi nyo pa ako kilala. Ako si Ariel Moto Shop. Dati tayo nagagawa ng motor at ngayon naman ay nag-update tayo dito sa SLEX TR4. At madami po tayong mga video dyan na in-upload na. Ilang buwan na rin na nakakaraan. At ilang buwan na nakakaraan yung mga bago nating upload. Kaya panoorin nyo mga boss. Makikita nyo dyan sa list yung aking mga video. Puntahan nyo po kung sakaling hindi nyo pa napapanood. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Dahil nag-upload tayo araw-araw hanggat kaya natin, ginagawa natin. So ayan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video.